Ito na yung ating pangalawang dive mga kapaders. Naroon, balangitan, nakasuot, panay ko sa parting katawan. Mm-hmm, huli na ito, wag lang makabunot. Aroy, nakabunot. Sayang mga kapaders, hindi ko nahuli. Ito na laang lapu-lapu, sibungin or sono. Kwarta na ito. Mm-hmm. Ayos na ito, pandaradagdag. Doon sa unang dive natin. Sayang malaking balangitan, masarap sanang gataan yan o kaya daing mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa unahan, naroon. Bigan or matampusa. Antay natin bumalagbag para magandang panain. Mm-hmm. Huli na ito. Nasaan kaya ang kasamahan pala ito? Hindi na kami naglipat ng bahura. Dito lang kami sumisid sa sinisida ng unang dive mga kapaders. Kaunting tiyaga lang tayo dito mga kapaders. Ating hanapan lang sa mga butas-butas. Naroon may nakasuot. Ay, malaking grouper ito. Lapu-lapu mga kapaders. Mm-hmm. Yun. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Nakapatay na malaking lapu-lapu. Minat ako para pasiguro ang pagtama mga kapaders ang ating pana. Salamat Lord dito. Ayos na itong pandaradagdag. Malaking biyaya na ito para sa amin. Ganito kalaking lapu-lapu. one fifty ang kilo mga kapaders, kasama ito ng sibungin. Ayos na ito kahit ganung presyo. Ang importante mabilang aming isda. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. Na ito mga kapaders, talikbago. Mm-hmm, yari na ito. Nasaan kayang kasamahan pa? Hanapan ko lang sa parting unahan. Dahan-dahan tayo lang yung mga kapaders para ating masilip ang mga butas-butas ng mga bahura nang wala tayong malipasan na isda. Hahanapan ko pang isda, baka mayroon pang kasamahan. Na ito mga kapaders, talikbago uli. Ayos na ito. Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Pares talikbago na naman. Maganda kahit sa bora kami sumisid, matalikbago mga kapaders. Ito po ay hindi paulit-ulit kami ina-upload mga kapaders. Ito po ay may date. Alam ito ni YouTube, hindi tayo makakapagdaya sa kanya. Siya nga pala mga kapaders, ang video i-upload na sa YouTube tapos iulit i-upload mga kapaders, po ay mga copyright na kami. Yan ay bawal sa YouTube. Magkakaroon kami ng violation sa YouTube mga kapaders. Na ito, timbungan, nakasuot. Malaki na ito, pasiguro pagpana.
Mm-hmm, minatak ko mga kapaders. Yoy, nagpipilit makatakas. Hindi ka dyan makakabunot. Maganda ang tama sa parteng katawan mo. Ito nga ang pinagpapana ng isda mga kapaders. Ito yung maliit lang na bahura. Aming iniikot-ikot lang ni Kadab si Rico. Baka meron kaming nalipasan. Hanap uling isda. Dito sa butas, atin silipin mga kapaders. Baka, uy, na ito taligbago pala. Mm-hmm. Mababanggaan ko pa ng ispat. Ay habal di ko napansin mga kapaders. Nagulat ako dito, butit napansin ko kagad. Makakatakas pa. Hanap ulit tayong isda. Na ito, taligbago, nakatago. Mm-hmm, huli na ito. Malapad na taligbago mga kapaders. Sana mayroon pa itong kasamahan. Diyan sa butas atin silipin. Ay walang kasamahan. Hanap pa lang tayong iba. Na ito, danggit or balawis. Mm-hmm. Danggit ko lang po ito mga kapaders. Isang klase dito ang danggit lusay. Mabilugin ang ulo niya. Ito medyo mahaba ang bibig. Papalitan ko bukas ang rubber yung aking salbatana at para malakas din ang hatak. Hanap ulit tayo mga kapaders dito sa Barawang. Baka may nakasuot. Na ito taligbago. Malapad na ito. Mm-hmm. Pandaradagdag. Pambigas. Pag naibinta na naman bukas. Madalang ang salta ng taligbago dito. Paisa lang mga kapaders pero malalapad naman. Hanap na naman tayo. Wala na dito mga kapaders. Na ito pa yung kasamahan. Ayos, bali dalawa. Mm-hmm. Para suli mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Kahit aming inulit na sinisid sa pangalawang dive, may isda pa rin. Marami pang tira mga kapaders. Nasaan pa kaya ang kasamahan ng mga isda na yon? Pangupakita na sana. Para mahuli ko pa. Na ito, danggit. Mm-hmm. Pandaradagdag na naman. Ito mga kapaders, ang isdang kinakatakutan ko pa ako natinik na ito. Ito yung maantak. Nagkakaroon ng burubos kaya aking kilikili hanggang singit. Minsan pag hindi kayang antak, minsan naiyak ako. Hanapan natin uli mga kapaders. Dito sa Barawang, baka may nakasuot. Naroon mga kapaders. Taligbago. Mag-isa laang. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nagitik natin, nasintido ang tama. Nahan pa ang kasamahan na ito. Ating hanapin lang mga kapaders. Dito naman sa kabila. Ating igala ang ating camera para makita yung mga magandang video ng corals sa ilalim ng dagat. Na ito may nakasuot, timbungan. Mm-hmm, huli na ito. Maraming manitis itong bahura. Pwede na itong pagtiyagaan kaysa wala. Masama kaya ang palang hindi pinapana kagad. Kinakalawang ang dulo mga kapaders. Dapat talaga lagi pa ipapana para lagi maputi ang dulo. Hanap ulit tayo. Na ito, tagpian mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Naudog natin. Saging-saging ito mga kapaders, yung isang klaseng saging-saging ito. Ito yung tinatawag na saging-saging. Kaya lang ito, latordan. Ewan ko lang kung may saba na ito. Hanap ulit na naman.
Dito sa unahan, naroon mga kapaders, may nakasuot. Pasiguruhin ko, nakatagilid. Taligbago. Mm-hmm, huli na ito. Taligbago ulit mga kapaders. Masarap itong luto sa taligbago. Sinabawan lang mga kapaders. At na ito pa, may nakasuot pang taligbago. Mm-hmm, bali dalawa. Ayan, nagdudugo na mga kapaders. Tinamaan ng pana. Nasaan pa kaya? Magpakita na kayo. Oras nga pala ngayon mga kapaders. Maaga pa. Alas otso pa lang. Hanap ulit tayong isda dito sa butas. Naroon mga kapaders, malaking isda. Isdang may balbas, timbungan. Patatamaan ko ang gitika na ito. Mm-hmm, yun. Nasintro mga kapaders. Natsambahan natin, nagitik. Itong malaking timbungan. May pandaradagdag na tayo. Hanapan ko pa ng kasamahan dito sa mga paligid ng mga bato. Naroon mga kapaders, may nakasuot. Timbungan uli. Gigitikin ko ulit itong malaking timbungan. Mm-hmm, yun. Ayos mga kapaders. Nagitik na naman. Medyo maliit na ito ng kaunti dito sa napana ako. Pero ayos na, maganda na sukat mga kapaders. Ito nga pala yung timbungan na laki mga kapaders. Minsan isang kilo, isang piraso. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasamahan. Uy, na ito mga kapaders. Uy, kamukha natin lahat ito. Ayan, rapog or gatasan kung tawag dito sa amin sa Quezon mga kapaders. Binibili ito por piraso, limandaan. Awang ko lang sa inyo pag ito'y binibili. Sa iba, por kilo daw ito mga kapaders. Kukuhain ko ito. Hanap ulit tayo mga kapaders, baka mayroong kaasawa yung rapog na yun. Na ito, barakang Bicol. Mm-hmm, malayas pa. Ayos na ito mga kapaders. So, pangalawang pa natin. May kasamahan isang grouper. Kwartan linaw ito bukas. Salamat Lord. Dito sa malaking butas, tayo masilip mga kapaders, naroon. Malaking rodelyo or alatan. Medyo maamo lang ng kaunti. Mm-hmm, hindi nagitik mga kapaders, di bale. Basta't nahuli natin, wag lang makapunit. Siya nga pala mga kapaders, may buwan na naman tayo, malaki na. Medyo maliwanag na rin dito sa ilalim ng dagat. Hanapan ko, baka mayroon pang kasamahan. Tiyaga-tiyaga lang, na ito, kanuping. Mm-hmm, nagitik mga kapaders. Nasintido. Malaki na rin ito. Estimate ko ito mga two hundred grams mga kapaders. Hanap ulit tayo. Pakita na kayo sa akin. At maya-maya, mauwi na rin kami. Na ito, may nakasuot mga kapaders. Uy, tumago ay, parrot fish mga kapaders. May malaking kanuping sa butas. Nahanap kaya yun. Dito sa kabilang butas, ating ikutan.
Uy, parrot fish din mga kapaders. Wala yung malaking kanuping dito sa unahan. Dito sa kabilang butas baka nandito lumampas. Uy, na ito na. Mm-hmm, sigurado na ito mga kapaders. Ito yung isang klaseng kanuping. Pag nasa buhangin, nabaon ito. Maganda at natsimpuan ko sa bahura, hindi makabaon. Dahan-dahan na tayo ng langoy mga kapaders. Naroon sa unahan, tagpian na naman ito. Mm-hmm, yun, naudog. Hindi nakapirsa mga kapaders. Yan sa unahan, ating hanapin. Ay hamal ang mga butgo man ito pagkagilogo sa tainga. Hanap ulit tayo. Na ito, taligbago. Mm-hmm, huli na ito. Nasaan pa? Hanapan ko baka meron naman nakasuot sa mga butas. Wala na itong kasamahan. Hanap ulit tayo. Na ito, kauser. Lapu-lapo, pandaradagdag. Malikot. Mm-hmm, yun. Naudog. Nasaan pa kaya? Ikakasa ko muna ang pana mga kapaders. Wala na yata ang kasamahan. Uy, na ito pa yung kasamahan. Meron pa mga kapaders. Mm-hmm, bali tatlo. Dalawang taligbago, isang lapu-lapo. Ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami. Iba talaga pagbago ang rubber, persado. Kahit tugtog na ang isda sa pana. Hanap ulit tayo. Mayroon pa mga kapaders. Na ito pa, kanuping. Mm-hmm, lagatak na naman. Ayos na ito. Malapad na ito mga kapaders. Estimate ko dito mga three hundred grams. Huwag ka na magparakibo nang hindi ka na makapunit. Malaki ang tama mga kapaders. Hanap ulit tayo. Nasa na kayo? Pakita na kayo mga isda. Na ito. Mm-hmm, kanuping na naman. Gitik mga kapaders. Dahan-dahan tayo ng langoy at medyo hindi kasi nung kalayuan ng pag-ita ng mga isda mga kapaders dito sa ilalim. Nasaan pa kaya ang kasamahan? Na ito mga kapaders, lapu-lapo. Mm-hmm, kauser na naman. Matago ka pa dyan. Akala mo hindi kita makikita. Kakaunti aming pang-ulam bukas mga kapaders. Halos magandang isda namin napana. Lapu-lapo, puro pantimbang. Pwedeng bawasan niya mga pantimbang na yan, pang-ulam. Para hindi sila makatikim, tayo din naglalaot. Na ito, pang-ulam, pang-kalamares. Mm-hmm, yun. Ito ang masarap maiulam. Kahit kalamares, pirito, or ihaw. Sulit na mga kapaders, lalo pag sariwang sariwa, kahuli. Medyo matamis-tamis ang lasa na yan. Dito sa bahura. Uy, pagi mga kapaders. Masarap yung kunutin. May tibo yan, mantak yan makatinik. Dito na tayo sa kabilang butas masilip. Baka mayroong isda. Uy, timbungan. Mm-hmm, pandaradagdag na ito. Sarmulite mga kapaders. Ito yung timbungan din nalaki. Na ito pa, isda, malaguno mga kapaders, medyo may laplaang. Mm-hmm. Yun, nasarad mga kapaders, wag lang makapunit. Ayos itong pangulam, ito masarap sinabawan.
Sana madagdagan pa ito at para... Uy, mayroong mga kapaders isda dumaan sa atin. Na ito, bukaw. Mm-hmm, ito sigurado, pang ulam. Paksiw ang masarap ditong luto. Yung maasim-asim lang ang lasa. Baka mayroon pang kasamahan itong bukaw. Diyan sa unahan, ating hanapin mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang. Nahan kaya ang kasamahan. Magpakita ka, ay na ito. Nakadapa sa bahura. Mm, sala, hindi tinamaan. Ulitin ko mga kapaders. Mm-hmm, sure ball na ito. Ayos na ito mga kapaders. May pangulam na tayo. Hanap na naman tayo. Baka mayroon pa. Uy, na ito, danggit mga kapaders, malapad. Pandaradagdag nitong pampinta. Mm-hmm, huli ka na naman. Ating hanapin ang kasamahan, baka mayroon laang. Nasaan kaya ang kasamahan danggit na yon? Naroon, bigan mga kapaders, or matampusa, medyo maamo. Mm-hmm, lagatak na naman. Mayroon pa sanang kasamahan para mahuli ko rin. Ating hanapin dyan sa unahan. Magpakita na kayo, mga isda. Tsatsaga-tsaga ko kayong panain. Naroon pa. Matampusa uli mga kapaders. Mm-hmm, lagatak na naman. Ayos na ito. Sigurado na, bawi na ang rubber mga kapaders sa pagkakabili na ito. four fifty lang ang bili ko na ito. Hanapan ko pa. Na ito mga kapaders, taligbago. Mm-hmm, meron pang kasamahan mga kapaders. Ikakasa ko lang ang pana. Na ito pa yung kasamahan, nakasuot sa butas. Sana tamaan para mahuli ko rin. Mm-hmm, yun. Tinimuan din mga kapaders. Nasaan pa? Wala na yata ang kasamahan. Dalawa lang ito mga kapaders. Maahon na rin kami at mauwi na. Ayos na ang pangalawang dive namin. Na ito na mga kapaders. Good morning sa inyo lahat. Oras ngayon, alas tres kuwarenta y siyete mga kapaders. Ayan, isang kulambutan. Saka mga surahan, taligbago, mga kauser. Yan, lapu-lapu. Sibungin mga kapaders, malalaki. one eighty ang kilo dito sa amin. Ganyan kalaking lapu-lapu. Naroon pa, isa. Red na suno yan mga kapaders. Saka malaking surahan. Ayun, unang salang. Gagawing anim na kilo yan mga kapaders para sigurado.
Lagay mo six kilos.
Another, one thirty ang kilo na yan. Yung mga lapo sa kasurahan, isa ang presyo. one fifty mga kapaders. Ayos na yan. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Lubos kami nagpapasalamat sa biyaya, pati na rin sa karagatan. Ayos na ito, mga kadilis na rin bukas ang pambigas na naman. Pang limang kilong bigas lang, ayos na, masaya na kami. May pang-ulam pa. Na ito yung pugita sa kulambutan, yung ating nahuli sa unang dive. Dito lang, sigurado, bawi na ang gastos mga kapaders. Abang-abang lang bukas. Kung magkano namin kita sa lahat-lahat sa isda na yun mga kapaders. Pangalawang salang mga kapaders, lapu-lapu.
Three City.
Tres City, ay, ayos na.
Three City.
Ito, dalawang sibungin. Ilang kilo kayong dalawa? Oy, unimidya, one eighty ang kilo. Ay, ayos na rin yan. Na ito na mga kapaders, maliwanag na. Magandang umaga sa inyo lahat. Ito aming kinita lahat-lahat sa dalawang dive. five thousand thirty-one. Ito ang gastos, five hundred fifty. Ito ang natira, four thousand four hundred eighty-one. Divide five mga kapaders, panglimang bangka. Ito ang partihan bawat isa, eight hundred ninety-six. Ah, sigurado talaga limang kilong bigas. Mga kabil naman tayo itong suwak sa diaper si Totoy. Lord, lubos kami nagpasalamat sa biyaya. Wala sawang pasalamat din sa iyo. Hanggang ito muna aking video mga kapaders. Abangan ulit ninyo ang aking sunod na adventure na gagawin. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.